Istorya Tagalog Horror Stories.
Ang istoryang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay naikwento lang sa akin ng Lola Nida ng aking matalik na kaibigan. Nangyari po ito noong mga taong nineteen fifty sa isang baryo na sakop ng Capiz. Anim na taon na mula nung isinilang mula sa isang respetadong pamilya ang isang maganda at maputi na batang babae na itago na lang po natin sa pangalang Leticia. Si Leticia ay napiling maging binukot ng kanyang pamilya dahil sa taglay nitong kagandahan. Para po sa mga hindi nakakaalam kung ano ang binukot, sila po yung mga batang babae na itinuturing mga prinsesa ng tribong Panayon Bukidnon. Simula nang sila ay isilang, hindi sila ipinapakita sa ibang tao. Lagi silang nakakulong sa loob ng kanilang bahay. Hindi rin sila pinapaarawan at walang mabibigat na gawaing pisikal. Ang binukot ay hango sa salitang bukot na nangangahulugang pagbukot o pagtago sa sarili. Ang binukot ay isang batang babae na mula sa pagkasilang na natiling nakatago sa isang silid. Ang binukot ay mayroong espesyal na pagtrato mula sa kanyang mga katribo. Bilang napiling babae, nagsasanay ang isang binukot sa mga kaalaman ng tribo. Si Lola Nida raw ay pinsang buo ni Leticia. Siya rin ang kaagapay nito kapag ang mga magulang ni Leticia ay wala sa bahay. Inaamin naman daw ni Lola Nida na hindi niya mapapantayan ang kagandahan ng pinsan nito at wala din sa isip niya na mainggit dito. Bagkus ay humahanga siya rito at ipinagmamalaki niya ito. Mas matanda si Lola Nida ng anim na taon kay Leticia at ang turing niya kay Leticia ay parang tunay na kapatid na rin. Palibhasa, sanay sa pag-aalaga ng mga kapatid si Lola Nida, kung kaya't siya ang napiling maging kaagapay ni Leticia. Siya ang nagsisilbi sa mga pagkain nito nang tumungtong na ito sa anim na taon. Maraming bawal na pagkain para sa isang binukot upang mapangalagaan ang kalusugan nito. Kahit sa murang edad, alam ni Leticia na may malaking responsibilidad siya na ginagampanan sa kanyang komunidad. Pero hindi iyon ang gusto niya para sa kanyang sarili.
Hindi niya gusto ang pagtago sa kanya mula sa mga taong nais niyang makasalamuha. Lagi raw inirereklamo kay Lola Nida na hindi siya masaya sa kanyang pagiging isang binukot. Ang nais daw niya ay normal na buhay gaya ng kanyang mga kaedad na nakikita niyang masayang naglalaro sa tuwing sumisilip siya sa labas ng kanilang tahanan. Kapag umiiyak daw si Leticia noon dahil sa kanyang kalagayan, si Lola Nida lang daw ang namumukod tanging nakakaalam. Walang kaalam-alam ang kanyang mga magulang na nahihirapan na pala ang kalooban ni Leticia. Takot kasi si Leticia sa kanyang ama dahil nga ang batas nito ang laging natutupad sa loob ng kanilang tahanan. Ayaw niya ring umabot sa mga elders ang hinaing niya dahil ayaw niyang magdulot iyon ng hindi pagkakaunawaan. Hanggang sa tumungtong si Leticia sa edad na labing isa. Kabisado na niya ang tungkol sa mga kaalaman ng tribo. Pero hindi pa rin siya komportable sa kanyang estado. Lagi niya pa rin kinukulit si Lola Nida na payagan siyang lumabas ng bahay para makasalamuha ng iba. Nais niya raw maranasan na magsuot ng damit na hindi tago ang buo niyang katawan. Minsan, nakabuo ng isang pagkakamaling desisyon si Lola Nida. Kinonsinti niya ang nais ni Leticia at isang gabi, nang maligo sila sa ilog, ay iginiit ni Lola Nida na kaya nilang dalawa ang pumaroon. Kadalasan kasi ay sa gabi naliligo si Leticia sa ilog, kasama ang ilan niyang mga pinsan na babae. Ngunit ng gabing iyon ay pinayagan din sila na sila na lang dalawa ang magtungo sa ilog dahil sa pangungulit ni Lola Nida. Doon kinuha ni Leticia ang pagkakataon na maging malaya saglit. Imbis na maligo, ay tinahak niya ang daan patungo sa binabaybay ng ilog. Sinabi ni Lola Nida sa kanya na huwag siyang masyadong lumayo at hihintay niya ito. Ang usapan kasi nila ay ipaparanas niya kay Leticia ang mapag-isa na walang umaalalay at wala ding laging bumubuntot. Nakabalik naman daw si Leticia at nakauwi sila nang walang nakakaalam sa ginawa nila. Hanggang sa nakasanayan na nilang dalawa na sila na lang ang nagtutungo sa ilog para sa pagligo ni Leticia. Isang gabi noon, habang naghihintay si Lola Nida na matapos sa pagtampisaw si Leticia sa ilog, ay may nadinig siyang pagaspas ng mga pakpak. Sa tunog na nililikha ng pagaspas na iyon, ay batid niyang nanggagaling iyon sa isang malaking nilalang.
Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Dahil nga sa natuon ng pansin niya sa nadinig na pagaspas, kaagad siyang napatayo at nagpalingalinga sa paligid. Hindi niya makita ang nilalang na may gawa, ngunit nakikita niyang nahahawi ang mga nagtataasang mga talahib sa hindi kalayuang bahagi. Biglang tumahip ng kakaibang kabog ang dibdib ni Lola Nida noon. Nang tinanaw niya sa ilog si Leticia ay wala na ito. Hinanap niya ito ngunit hindi niya makita. Nakailang tawag na siya rito ngunit hindi naman ito sumasagot. Sobrang natakot na ng husto noon si Lola Nida dahil ni anino ni Leticia ay hindi niya mahagilap. Ilang oras daw siyang naghanap sa ilog ngunit bigo siyang makita ang pinsan. Sa labis na pag-aalala ay minabuti niyang umuwi na lang para ipaalam sa mga elders at sa mga magulang ni Leticia na nawawala ang kanilang binukot. Patakbo niyang tinahak ang daan pauwi. Butil-butil ang pawis niyang naguunahang pumatak sa kanyang noo. Nang makarating na sa bahay nila Leticia ay napaiyak na lang siya sa sobrang takot at kaba na baka napano na ang kanyang pinsan. Hindi na baling napagalitan siya. Ang importante ay makita nila si Leticia. Ngunit pagkapasok na pagkapasok niya sa loob ay bumungad sa kanya ang nagsusuklay na si Leticia. Basa ang buhok nito at nakabihis ng pantulog na damit. Napagsabihan kaagad siya ng mga magulang ni Leticia kung bakit hinayaan niya lang ang pinsan na umuwing mag-isa. Hindi raw dapat niya ginawa iyon dahil labag iyon sa kanilang batas. Nakayuko lamang si Lola Nida habang pinapagalitan siya. Hindi niya na lang sinabi na siya ang iniwan ni Leticia. Nang tinanong niya si Leticia, nang sila na lang dalawa, kung bakit siya iniwan nito, ay nagpakawala lamang ito ng matalim na tingin. Bagay na ikinagulat at ikinalito niya. Unang beses kasi iyong ginawa ng pinsan sa kanya at nagtataka siya kung bakit parang may nag-iba sa mga kilos nito. Kinabukasan ay nanamlay ng husto si Leticia. Walang ganang kumain at hindi rin umiinom ng tubig. Sobrang nilalamig daw ito at kahit na binalot na ito ng maraming kumot, kapag pinaiinom siya ng tubig na maligamgam ay tila ba napapaso ang kanyang bibig. Ang mga elders naman ng kanilang tribo ay nagtungo na sa kanila para sipatin ang kalagayan ng dalagita.
Hindi daw normal ang nangyayaring ito kay Leticia. Marami silang pinainom na halamang gamot kay Leticia, ngunit tila wala namang pagbabago sa nararamdaman nito. Pagkaraan ng tatlong araw ay bumagsak na nga ang katawan ng dalagita. Hindi na ito nagsasalita at nahihirapang igalaw ang kanyang katawan. Kaya nagpasya na ang mga elders at mga magulang niya na ipatingin siya sa isang mahusay na albularyo. Ngunit sadyang hindi umayon sa kanila ang panahon ng araw na iyon. Gawa ng hindi nila nakita ang nasabing albularyo. Umalis daw kasi ito para gamutin ang isang pasyente nitong nasa kabilang bayan. Hindi raw nila alam kung kailan ang balik ng albularyo sa bahay nito. Habang binabantayan raw ni Lola Nida ang pinsan, napansin niyang naging iba ang kulay ng mga labi ni Leticia. Naging kulay ubi ito at nagbitak-bitak tulad ng isang tigang na lupa. Dahil sa pag-aalala, kaagad na tinawag ni Lola Nida ang mga elders dahil wala ang mga magulang ni Leticia roon. Naghahanap pa ng ibang manggagamot ang mga magulang ni Leticia na makapagpapagaling sa kanya. Sa pagbalik ni Lola Nida ay nawala na ang kulay ubing mga labi ng pinsan. Naging normal na iyon at ang buong akala ng mga nakakatanda ay nagsisinungaling si Lola Nida sa kanila. Napagsabihan patuloy siya na huwag mag-imbento ng kwento dahil nakapagdudulot umano iyon ng pag-aalala sa kanila. Nang makabalik ang mga magulang ni Leticia, bigo pa rin silang makahanap ng isang mahusay na manggagamot. Ang pag-aalala at pangamba nila ay bigla na lang napalitan ng ligaya ng sumunod na araw dahil naging masigla at malakas na muli si Leticia. Laking pasasalamat nila gawa ng nanghihina nitong katawan ay tila bumalik ang sigla sa dati. Pero magkaganoon pa man ay hindi ito nagsasalita kapag kinakausap nino man. Tumititig lang ito at tumatango kapag sumasang-ayon siya sa sinasabi at iiling lang kung ayaw niya naman. Subalit, nagulantang na lang ang buong tribo sa baryo nila sa balitang nagwala si Leticia. Lahat ng makita niya sa loob ng kanilang tirahan ay nakakatikim ng kanyang galit. Minumura niya ang mga ito at dinuduraan.
Ang mga kagamitan ay sinisira niya. Naroong hinahampas niya ang mga iyon o di kaya'y pinupukpok gamit ang ibang bagay na nahahawakan niya. Hindi nila alam kung saan nagmumula ang galit na iyon dahil bigla-bigla na lang itong nagkakaganoon. Sa nangyayari ay tila ba naging kahiyahiya ang inaasal niya. Pinagtulungan siya ng mga pinsang hawakan ng kanyang mga kamay pero sadyang malakas si Leticia na para bang may nagmamanipula sa kanyang lakas. Hanggang sa niyakap na siya ng kanyang ama ng buong higpit. Doon na sumigaw si Leticia. Ang sabi niya ay ayaw niyang makulong at nais niyang maging isang malaya. Nais niyang mamuhay tulad ng isang normal na bata. Lahat ng pagkapaintindi ay ginawa ng kanyang ama sa pag-aakalang dala iyon ng sakit ng kanyang anak na si Leticia. Pero sa gilid, tahimik na lumuluha si Lola Nida dahil alam niya ang mga sinisigaw ni Leticia ay nanggagaling sa kanyang puso dahil iyon talaga ang nais niya. Matapos na magwala ni Leticia ay parang naging lantang gulay na ito dahil daw siguro sa pagod. Naging usap-usapan sa kanilang tribo ang nangyari kay Leticia. Nagbigay ang bawat isa ng kani-kanilang komento tungkol sa nangyari rito. Ang sabi pa ng ibang elders ay baka sinapian umano si Leticia ng demonyo. Ayon naman sa iba ay baka na engkanto. At ang lahat ng iyon ay tanging mga agam-agam na lamang dahil ang makakasagot lang sa mga katanungan nila ay ang mahusay na manggagamot mula sa kabilang bayan. Umaasa silang ito lang ang makapagbibigay linaw sa kanila kung ano nga ba ang tunay na nangyayari kay Leticia. Isang araw habang pinapakain ni Lola Nida si Leticia, sinusubuan pa niya ito nang biglang namilipit sa sakit sa tiyan ng pinsan niya. Umiiyak ito habang dumadaing na napakasakit daw ng kanyang tiyan. Hindi siya mapakali na para daw may hinuhugot mula roon. Naroong napaiktad siya, tumutuwad, napapagapang-gapang sa sahig at namamaluktot sa sobrang sakit hanggang sa nawala ng malay tao si Leticia. Pero nang magising naman ito ay nawala na ang iniindang sakit ng tiyan.
Naging maaliwalas na ang mukha ni Leticia na para bang walang nangyari. Bumangon pa raw mula sa kanyang higaan para mag-ayos sa sarili. Nagsuot ng biningkit, wagkus at pundong. Ayos na ayos siya habang pinagmamasdan ng kanyang refleksyon sa salamin. Sa nasaksihan ay masayang napaluha si Lola Nida. Ramdam niya kasing bumalik na ang dating aura ng pinsan niya. Nakakausap niya na ito ng tulad sa dati. Pati ang mga magulang ni Leticia ay nagulat din nang makita ang kanilang anak. Hindi nila sukat akalain na gagaling ito nang wala man lang manggagamot na tumitingin. Naniwala silang ang kanilang mga panalangin ang nagpagaling sa dalagita. Lumipas ang ilang araw, linggo at naging buwan, ay ganap na ngang gumaling si Leticia. Ngunit isang gabi, habang nasa ilog sila ni Lola Nida kasama ang ilang mga pinsan para sabay-sabay na maligo, bigla na lang humagulgol si Leticia habang nakababad sa tubig ilog. Hindi nila alam kung ano ang sanhi ng paghagulgol nito. Nataranta si Lola Nida noon kaya kaagad niya raw itong nilapitan pero maagap siyang tinaboy ni Leticia gamit ang mga kamay nito na tumulak sa kanya. Nakita raw ni Lola Nida ang mapupulang mga mata ni Leticia na para bang apoy na lumiliyab. Buti na lamang daw dumating ang ama ni Leticia at kaagad na dinala ang anak sa bahay nila. Doon ay nagbago na naman ang kilos ng dalagita. Iyak ito ng iyak at hindi naman siya makausap ng matino. Dahil kapag may nagtatanong sa kanya ay sisinghalan niya ito at pinagmamasdan ng matalim. Kinabukasan ay maagang gumayak ang mga magulang ni Leticia para puntahan ang albularyo sa kabilang bayan. Umaasa silang sa araw na iyon ay madadala nila ito sa kanilang tahanan. Sa panahon na iyon ay umayon na ang tadhana at sa wakas ay naisama na nila ang albularyo sa kanilang bahay. Nadatnan nila si Leticia na nakaupo at tila ba kay lalim ng iniisip. Nang makuha nila ang pansin nito ay bigla itong napatayo at lumayo sa kanila. Sa puntong iyon ay maigi siyang pinagmamasdan ng albularyo. Pinandilatan umano ni Leticia ang albularyo bago mabilis na pumasok sa kanyang silid.
Doon nga inilahad ng albularyo ang naiibang karamdaman ni Leticia. Habang nakikinig, hindi maiwasan ni Lola Nida ang panayuan ng balahibo. Dahil ayon pa sa albularyo na si Leticia daw di umano ay pinaglalaruan ng isang engkanto na naninirahan sa may ilog. Pagkasabi ng albularyo ay nadinig na lang nila na may lumagabog sa loob ng silid ni Leticia. Dali-dali naman nilang tinungo iyon at tumambad sa kanilang harapan ang walang malay na si Leticia. Base sa kanilang nadinig ay mukhang natumba ang dalagita. Doon na sinuri ng husto ng albularyo ang dalagita. Ang sabi daw nito ay nadidinig naman daw ni Leticia ang lahat ng mga sinasabi nila nila Lola Nida. Kaya nga lang ay wala siyang kakayahan na magapi ang puwersang kumukontrol sa kanya. Ang mas makakabuti raw ay pagpahingahin na muna nila si Leticia. Sa isang kubo natulog ang albularyo ng gabing iyon. Kahit na papaano ay kampante sila Lola Nida noon na kapag may kakaibang kilos na naman si Leticia ay madali nilang marerespondihan sa tulong ng albularyo. Ngunit sa kalagitnaan ng gabi ay nagulat na lang sila nang biglang umano silang nakadinig ng pag-iyak mula sa isang sanggol. Si Lola Nida raw ang unang nakadinig at nakiramdam siya kung saan nanggagaling ang tinig. Hanggang sa napagtanto niya na doon nanggagaling sa loob ng silid ni Leticia. Kaya naman tinungo niya iyon kasama ang isa nilang pinsan. Pero nang sipati nila ang loob ng silid ay wala namang sanggol na umiiyak doon. Ang nakakagulat lang ay nakita nilang nakabukas ang maliit nitong bintana na sinigurado naman daw nilang nakasarado at nakalak iyon gamit ang isang malaking pako. Mahimbing naman daw ang tulog ni Leticia noon pero kapansin-pansin ang mga butil ng pawis sa kanyang noo. Kaya naman daw naisip nila na baka binuksan iyon ni Leticia. Pero dis oras na ng gabi kaya napagkasunduan nilang magpinsan na isarado ang bintana. Si Lola Nida raw ang nagsarado noon pero sa paghawak niya sa bintana ay nakadinig umano siya ng pagaspas ng mga pakpak. Ramdam nga daw niya ang hangin na nagmumula sa kampay ng pagaspas na dumadampi sa kanyang muka.
Sa sobrang liit ng bintana na kasya lamang ang isang kamay ng tao, ay siguradong hindi ganoon katindi ang puwersa ng normal na hangin. Sa puntong iyon ay kinabahan daw si Lola Nida, kaya naman kaagad niyang isinarado ang bintana at nagpasyang doon na sila matulog ng kanyang pinsan sa silid ni Leticia. Nang mga oras na iyon ay hindi na raw dinalaw ng antok si Lola Nida. Binalik-balikan niya sa isip ang tungkol sa mga pagaspas na nadinig niya noon sa ilog at sa labas ng bintana. Doon niya napagtanto na baka iisa lang ang nilalang na iyon at ang nilalang na may-ari ng pakpak na pumapagaspas ay ang nilalang na nanggugulo sa kanyang pinsan na si Leticia. Wala sa loob na sinipat niya ang dalagita at nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niyang basang-basa ang dibdib nito. Dala ng kuryosidad kung bakit basang-basa iyon ay nilapitan niya ang pinsan at gulat na gulat siya at napasigaw na lang siya nang makitang tila umaagos ang likido mula sa suso nito. Sinigurado niya ang hinala at itinaas ang damit ni Leticia. Doon niya nakumpirma na ang likido ay nagmumula sa dalawang suso ng dalagita at ito ay gatas. Dahil sa nilikha niyang ingay ay nagising ang isa niyang pinsan. Nang ipakita niya rito ang dibdib ni Leticia ay napatakip ito ng bibig dahil sa hindi makapaniwala sa nasaksihan. Kaagad namang ginising nila ang mga magulang ni Leticia at ang mga ito ay sobrang nagulat sa kanilang mga inilahad mula roon sa nadinig nilang pag-iyak ng isang sanggol at sa nakita nilang tumutulong gatas mula sa suso ng dalagita. Napaiyak na lang ang magulang ni Leticia nang sila na nga ang sumipat sa dibdib nito. Tinungo nila at ipinakita sa albularyo ang nangyari kay Leticia at doon na nga kinumpirma ng albularyo na si Leticia ay nanganak sa isang engkanto. Nang magising naman si Leticia ay nanghihina ito ngunit tila ba alam niya na parang may nawawala. Hindi nga lang niya alam kung ano iyon. Basta ang sinabi niya daw ay parang may nawawala. Umiyak siya ng umiyak ngunit hindi niya alam kung bakit siya nalulungkot ng husto. Sa mga nangyayari ay sinisisi ni Lola Nida ang kanyang sarili dahil sa kanyang kapabayaan at dahil sa kanyang pagkonsinti kay Leticia. Kung hindi lang sana siya pumayag na maglakad-lakad itong mag-isa sa ilog ay baka hindi pa ito nagkaganoon.
At kung hindi nga lang sana niya pinagpilitan sa mga magulang nito na sila lamang dalawa ang palaging magpunta sa ilog, ay baka naiwasan pa na mapahamak ang kanyang pinsan. Pero sadyang ang pagsisisi ay laging nasa huli, kaya wala na siyang magagawa pa kundi ipanalangin na sana ay malampasan ni Leticia ang malaki nitong suliranin. Ang sabi ni Lola Nida ay tumagal daw ng tatlong araw ang pagtulo ng gatas mula sa mga suso ni Leticia. Ginagamot daw siya ng albularyo at pinaiinom ng mga halamang gamot na mayroong mga orasyon. Matapos ng isang linggo ay nagtungo sila sa ilog upang mag-alay ng pitong manok na kulay puti. Kinatay nila ang mga iyon at ipinatak ang dugo ng mga manok sa tubig ilog habang nag-oorasyon ng albularyo. Doon na din niluto ang isang buong manok na ipinakain ng lahat kay Leticia at ang ibang manok na hindi niluto ay inilagay sa dahon ng saging na nakalatag doon sa ilalim ng isang malaking puno. Ang sabi daw ng albularyo, iyon daw ang kaharian ng engkantong naglaro kay Leticia. Mula nang isagawa ang ritual ay hindi na umano nag-iba ang kilos ni Leticia. Bumalik na raw ito sa normal. Hindi na nga daw nito maalala na minsan ay nagwala siya ng husto. Maging ang pagkakasakit niya ay hindi rin niya maalala. Ang sabi pa ng mga elders ay ganoon daw talaga kapag pinaglalaruan ng mga nilalang na hindi nakikita. Sa paglipas ng panahon ay nakapag-asawa naman daw si Leticia. Hindi na siya binukot dahil siya ay isang nabukot na. Ang ibig sabihin ay nakawala na siya sa pagbalot sa kanya. Ngunit sa isang gabi ng kanyang pagiging may asawa ay muli siyang dinalaw ng engkanto. Isang maitim daw na bulto ng tao na para bang isang anino ang dumalaw sa kanyang panaginip. Galit umano ito dahil nag-asawa siya ng iba. Ayon pa raw sa lalaki ay kailanman ay hinding-hindi raw makikita ni Leticia ang kanilang anak. Saka sinampal daw si Leticia ng lalaki bago nawala ng lubusan. Ang buong akala raw ni Leticia ay isang panaginip lamang iyon. Pero nang magising siya kinabukasan ay may bakas ng palad ang kanyang pisngi. Ayon pa kay Lola Nida ay hindi din naging masaya si Leticia sa piling ng kanyang asawa dahil maaga rin itong kinuha ng kabilang mundo mula sa kanya.
Nagkaroon naman sila ng mga anak at hindi na muli pang nag-asawa si Leticia dahil itinuon na lamang niya ang kanyang oras at panahon sa kanyang mga anak. Pero minsan daw ay nakikita siya ni Lola Nida na nagsasalitang mag-isa. Tila ba may kausap, pero kapag tinatanong niya ito kung bakit siya nagsasalitang mag-isa ay madalas na tinutugon lang siya ni Leticia na may kausap daw siyang hindi niya nakikita.
Istorya Tagalog Horror Stories.